Alright, so nandito kami ngayon sa Amesola Resort or mas kilala na Spring Valley. Dito lang makukuha sa Barangay del Rosario, Naga City.
Alas 7 ng umaga ay narating na namin ang Amesola Resort and Hotel o mas kilalang Spring Valley Resort na matatagpuan dito sa Barangay del Rosario, Naga City. Pagpasok nyo sa resort na ito, bubungad agad sa inyo ang information area. Dito kayo magbabayad at dito rin nyo malalaman kung magkano nga ba ang entrance fee simula sa children hanggang sa adult. Malalaman nyo rin dito ang cottages rates at ang room rates ng hotel nito. Dito halos kompleto na rin. May inumin, may pagkain, may pika-pika na pwede nyong mabili kung sakaling naghahanap kayo o naubusan kayo ng baon.
Alright, so nandito kami ngayon sa Amesola Resort or mas kilala na Spring Valley. Dito lang makukuha sa Barangay del Rosario, Naga City. So before kayo pumasok sa loob, syempre dadaan kayo dito sa information para magbayad ng entrance fee. And so, hindi ko alam kung magkano ang entrance fee dito, pero may nakalagay dito na strictly no ID, no discount. So ito ang entrance fee. Ayan, no? Operating hours, day swimming 8 to 5 p.m., night swimming 6 p.m. to 6 a.m. So ito yung mga cottages.
5. 5 lang po.
Ayan. So mga rental fee. Ito, Mermaid Swan, Round Small, Round ML, Donut, Salvavida, deposits 100. So, syempre magbabayad kayo dito ng entrance fee dito sa information booth.
7 po.
So, may InstaPay dito. Hello, ma'am. Hi, vlog. 7 daw.
At paglabas nyo sa information area, makikita nyo rin dito ang parking lot sa taas na bahagi ng resort na ito. Ang maganda nilang mini park kung sakaling gusto nyo tumambay at ang kanilang basketball court kung gusto nyo maglaro. At habang abala ang mga bata sa paglalangoy at ang aking mga kaibigan sa pag-iinom at pagkanta ng videoke, aba, ako naman ay kumuha ng drone footages para mas makita nyo ang ganda ng Amesola Spring Resort.
We're falling out, we have reached disaster. Don't know where we're gonna be after. And we do it all again and again and again and again. Again and again and again and again. We're falling, falling down, we faded. But I know, I know that we could save it. 'Cause we're like Alpha and Omega. Whatever happens doesn't matter, I know we can sort it out, Alpha and Omega. Even if we go all out and break us down, I know we are Alpha and Omega. Whatever happens doesn't matter, I know we can sort it out, Alpha and Omega. Alpha and Omega. Like the waves pull you down underwater. We're fun until We at the bottom. And we do it.
Alright, so papunta na kami sa cottage kung saan kami nag-preserve, pero maglalakad lang ako para mas makita nyo ang venue ng Amesola Resort. So sa may mga dalang sasakyan tapos motor, doon po yung entrance. Ayun o. Dito naman yung exit. So dito tayo dadaan kasi ikutin natin ang resort na to. So meron po ditong parang park na kung saan pwede kayo dito magtambay. Tapos meron din basketball court dito kung sakaling may dala kayong bola. Tapos gusto niyo maglaro ng basketball. So siguro paggabi mailaw dito kasi may mga bumbilya dito. So siguro maganda dito paggabi. Actually po, matagal na akong hindi nakakapunta dito. Kaya masabi ko, malaki nang in-improve ng Amesola Resort. So ito yung basketball court. Maaliwalas po dito kasi napalibutan tayo ng punong kahoy. Ayan o. So dito po yung daan ng mga sasakyan. Parking area pwede rin. Ayan. So ito po yung gitna ng resort na to. Pero dito tayo dadaan sa gawing ito para mas makita nyo. So parang kabana, ayan, sa mga in case po na may mga occasion kayo, tapos like seminars, meeting, pwede nyo po itong arkilahin. So dito na may mga cottages. Ayan o. So ito po pools para sa mga kids. At dito na bandang kanan meron din dyan. So ito po yung mga cottages. So tapunan ng basura. Ayan. So doon po kami naka-cottage. So ikutin muna natin to kasi pagkakaalam ko meron din doon pools. Ha? So matagal na ako hindi nakapunta dito. So kaya i-enjoyin ko tong araw na to, tapos gagawa tayo mga footages dito para mas makita nyo ang Amesola dito lang matagpuan sa Barangay del Rosario, Naga City. So yun po ang shower room. Ayan o. So ito po yung gitna nila. So pagkakaalam ko, ayos ang resort dito. Meron din dito mga cottages. So may pagpipilian po kayo. Pwede kayo sa bandang kanan. Meron din swimming pool. Pwede rin doon sa bandang kaliwa na kung saan pwede sa mga kids. Yan, kasi mas mai-enjoy nila kasi meron mga laruan para sa mga batang maglalangoy doon. Yan, mas malaki pala dito. Mas maraming cottages. Inaayos nila yung isang venue dito. Siguro pag malaki ng mga event, pwede dyan magpa-reserve. Ground zero. May resort pala dito, pwede maglaro.
So ito po yung bandang kanan ng resort na to pag nakaharap po kayo sa main entrance. Yan. Ito po yung pool nila. Mababaw lang. So ito yung mga cottages. Hanggang doon. So papunta naman tayo doon sa cottage kung saan kami nakapa-reserve. Actually, nandun na po yung mga bata, tapos yung mga kasamahan namin. Gumagawa lang akong vlog ngayon para yung mga naghahanap ng resort, lalo na sa mga taga-Naga na malapit lang dito sa lugar namin. At least may mapupuntahan kayong resort dito sa syudad. Yan, dito tayo dadaan. So pagkakaalam ko, ito yata yung hotel rin sa mga gusto mag-overnight dito. Shower room. So punta naman tayo doon sa pools ng mga bata. Sigurado mag-i-enjoy yung mga bata kasi meron parang pwede nilang paglaruan habang naglalangoy sila. Tapos dito may mga slides rin. Ayun na, oh. So itong part na to medyo malalim to, hindi dyan pwede mga bata. Mga adult lang. Doon sa kabilang pwede. Yun, oh. Yan yung sinasabi ko sa inyo na pwedeng maging atraksyon sa mga bata maglalangoy. Ayan, tapos dito naman may slides. Tapos may mga cottages yun. Malaki pong parang kabana para sa malaki ang tropa, malaki ang pamilya na maglalangoy po dito. Ayan, tapos mga cottages po dyan palibot. Ayan, oh. So dito yung slide sa bandang kanan ko. At ito yung cottages dito. May maliit, may malaki. So mamaya papalipad tayong drone para mas makita nyo ang aerial shots dito sa resort na to. Let's go!